Anya kay. Iti kadanag mo mulmulong.
Ni Paul, napan kami, ay, kunak ni Paul, ket kuya, yung tagliko si plaza. Ay, ana, ate, ate, pag-exam nak pa ito.
<laughs> Ala, ag-practice ka ngamin, angak mo, no ano bubrahin yun, kay drive-drive di ubal.
Isang talugan ng kuya, tano, may niriyak, mapamusundo mo, at Ay, sige.
Patpatingam ning, patpatingam ba si Basta, basta lang.
Kabigam left, kuno, right, kas jay. So, pwede ko nakadalo mo, ta di CRV, pag-service yun to. Awan ti sum na.
Imbes nga kano nga panagbirbirok ti parkingan, maturog lang ta kano,
Maturog lang ta kano, awan parkingan ti Baguio.
Wa, so problema na, awan parkingan. Sakto-sakto la ti balbalay diay. Narugiam tagbusina na ta mangeg na ti leyam, ta rummuar. <laughs> Da pakitak to kumpol, kayam tag-drive.
Sungaro daw ang tiwala. Kuna ngamin ket, no maymaysa la kuya, nakapkapso la ti kumpiyansa. No adda lang kab-abay ko, napigpigsa lang di pakinakam ko, kuna. Napanak pinagliko si plaza.
Kuwan.
Naigid ko na yun.
Kabigam right ko ng ano, tanayad lang.
Maggaraw tayo dati ubi.
Naigid ko, naigid ko na, naigid ko na. Oh, naigid ko na dyan. Danin lang dong parte ko, ano.
Masakit, hindi talaga siya nagbayad tayo.
Eh, Manibela na.
Nayad mo lang. Mangina ti kuana ti lugan. Nayad lang. Diak din ammo tagkarkulo. So, dapat maymaysa di kalsada.
Tapno kwa.
No maymaysa ag-drive na, kagbusina gana makasangput ako. Sigurado. Kaya misangat yan dati liyam?
Diyan ni Manong Eddie.
Dini, dini. Basta ito.
Ay,
Ita, dyan. Kasi ito ti lugan ko. Wa, ito ti lugan ko niya kayo niya.
Mabalin mo to kay lugan di ko, jayo.
Iti lako nga grapes. <laughs> Grapes kada ko, anya ka na yun. Adda mo driving license ng Tiyo Tess. O, di pa kami to gangka di kuan.
Kumana mo drive.
La Union, ammo nag-drive. Ammo nag-drive ng Tiyo Tess.
Nalaling ka rin. Eh, COVID din eh, ka, nag-test lang.
amo. An, iso na nang iko, ito, paturong mo ng buying. Ah, malakas ang loob ni Ters, kaya nag-drive.
Nag-sino ka dati ka?
Para ko namot lang, abo si kakonduktor no para.
Adayo pa ila. Kaya naman ang Leia, adayo pa.
Oh, adayo pa ya?
Dupay, dupay lang. Sikutay pa ito.
Nayad lang ata no maprak-practice mo met. Kasano tag sudden stop kada ko?
Binalaing ko pa yung marina ng preno na. Ngem di lang amin.
Di paglasina, minon,
Dapat no drive na nagkika tsinelas ko. Ang kumuti, ang kuma-feel no nakatsinelas
Ano, nakasapatos kan? Kasano? Nakukuha na, galgalis, ano, saka-saka ka.
Dayon.
Kitam ta side mirror mo. Masideg tayo.
Labay, di ba?
Ay, di.
Signal kan, signal.
Signal light kan.
Gawa,
Da ka pele bangir a barangay.
Ito, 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 ito.
Ano, pinasan da balay manang mo. Rugyam tagbusinan ta makaring no maturog. Rugyam tagbusinan ta makaring no maturog.
Uy, dayay.
Ay, <laughs> amo mo sika tagpasangat. Iya, <laughs> nakadanong kami. Pitanon ko.